Tanong sa tungkol sa mga uh, troubleshoot sa sa button hole, button button hole na seven eight one juki. So ituturo natin ang uh, uh, munting tips dito sa mga uh, emergency uh, troubleshooting sa button hole. Ito po. Ito po. Una, una kung minsan uh, itong regulator ng uh, blade, itong regulator ng blade, kung minsan nakaumang ito, yan, nakaganyan, bumabagsak siya, hindi na bumabalik. So, ang operator, kung minsan, uh, tumitigil bigla. So, nahihirapan ang nahihirapan i-drive ng motor yung kanyang mechanism. So, ito lang po, isa sa mga pro- problema, itong regulator niya, pag umumang po yan, pwede natin kabigin kahit daliri lang. Pag medyo matigas, itulak po natin ang screw. So kasi hindi po tatakbo yan, o hindi mo maiangat ang pressure pot niyan pag iyan eh, kuwan, pag uh, nakaumang po yung blade, naka-running position po yon, tapos bumabagsak yung blade, hindi po natin ma uh, papatakbo basta-basta. Kung minsan tumitigas yung kanyang uh, mechanical. Uh, pangalawa, pag ang rotating hook po nasungitan ng sinulid, example, nagpalit kayo ng bobbin case, ng, ng uh, winder, uh, may pagkakataon po na sumisingit sa rotating hook yung uh, sinulid. Biglang titigas po yan. So, ang gagawin po natin, i-stop natin, patay natin ang i-off natin yung motor, and then, ikot, naka-running position po yon, iikot natin. Pag nasa likod kayo ng button hole, pakanan po ang ikot. Pwersahin mo pa ikot. Pagka lumambot na, mga isang ikot lang yan, o dalawang ikot, gagalaw na yan. Yung sumingit sa, sa rotating hook na, na sinulid, kapain mo na, malambot na po yan. Tanggalin mo kung may makapaka. And then, pag wala na, pwede mo na siyang i-manual turn. Ibalik mo na ito. Yung, yeah, ibalik mo na sa, sa stop position. Ibalik mo na. And then, i-manual mo ito, iikot mo, i-tamang position mo siya, i-stop position mo siya. Ayan. Then, pwede mo na siyang i-on. Tatakbo na po yan. Oo. Naka-regular na po ang kanyang uh, position yan. Ayan. Yan lang po ang aking uh, munting tips dito sa kuan, sa button hole seven eight one juki.
Ah, kasi yan po ang kadalasan tinatanong ng mga uh, nag-ooperate at hindi pa nila alam kung paano. Kaya tayo kung minsan tinuturo po natin sa mga uh, kanyan, sa mga operator para konting diferensya, hindi na kailangan tumawag ng mekaniko. Yan lang po at uh, uh, magandang gabi sa inyo at mabuhay kayong lahat. Thank you very much.
Yan, yan na lang gamitin. Basta yun ha.
Mm, yan lang.
Okay, thank you.